Hello, mga ka-FI, naa diay Click 150 gidala diri sa QUICKFIX Racing, no, kay ang iyahang Click dili na mo andar tungod atong iyahang gibuhat nga pag DIY DIY mo na karon nga nasunog siya. So sa iyang kakulba kay wala naman ni andar, iyahan ang giundangan ug iyahang gidala sa QUICKFIX Racing kay basin niya og maapektuhan ang iyahang ECU. So ang iyahang hunahuna gyud kay ang ECU gyud ang naguba. So gi-check sa ato ang mekaniko kay para makasigurado gyud nga okay ang ECU o wala gyud siya problema aron dili siya kapalit kay tag problema in taon ang ato ang customer kay abi gyud niya og ECU kay kani laging DIY DIY niya nga nakita niya sa YouTube mao pud iyahang giawat-awat. So ang resulta hinuon, nagka short circuit ang mga wirings o dili na siya moandar. Og karon natangtang na ang ECU sa mekaniko, no, ug gusto pud manigurado ang ato ang mekaniko nga mao ba gyud ang ilahang duda nga ang ECU ang naapektuhan atong ilaang pag DIY DIY.
Start.
Diri ka, sir, kay para makatawa kag balik.
Kamu balik mas ko.
Oh, masin wala ba? Yeah.
Sige daw, sige.
Oh, katawag balik, sir. <laughs> Katawag kag balik kay kanina mo to na record. <laughs> Oh, lipay na to ang customer kay nakaandar
Lipay ka siya, oh, nakapanguras.
Pangilit na ko, pangilit na ko. Ah, turbo ko ngayon.
Kuha nga kumpiyansa, oh, nakabang.
Sir, ngano na daot sa sir? Kay ngano giunsa na nimo, sir?
Punta nga ko din, sumpay na buhay pa.
Gi-DIY nimo? Dayon naunsa ang resulta, sir?
Wala mo andar.
Nasunog. Nasunog na kuyawan ka, sir. Abi nimo og ECU. Pero karon na fix naman sa quick fix, unsa imuhang masulti, sir?
Nalipay ka, ma'am.
Ah, salamat. Salamat. Ah, salamat kay sir ha nga nisalig ka sa quick fix. Direk ah, nakapanguros pa gyud. <laughs> Di na ko mag DIY sunod, sir. <laughs> Oh, nakaandar na ang motor ni sir, nakuyawan siya. Ha? Nitagam na. Pagkaloy. <laughs> Okay na to ang click.
DIY ko more.